Nakautan ang patayang lawas sa usa ka lalaki nga gisud sa usa ka sako sa Bukirang Barangay sa Sibugay, Cebu Sibu City. Gila sa kapulisan ang biktima nga si Giovanni Asir Bukhanoy 46 anyos, residente sa Sitio Proper, Sibugay. Tulo kaadlaw adlaw na nga na-report nga missing ang biktima nga nagtrabaho sa usa ka game farm sa Sibugay. Adunay nag sa kapulisan sa nahimutangan sa patay lawas sa biktima. Tungod ni ini daling di adto gikaut ang gitudlo sa informant nga wala panganlig sa kapulisan. Ang biktima nakaangkon og samad dinunggaban sa lawas. Human ni pahigayon og investigasyon, gidakop ang upat sa lima ka mga sospek sa krimen. Padayon pang gipangita ang ikalimang nga sospek kinsa responsable sa pagdunggab patay sa biktima. Ang mga sospek kauban ra sa biktima sa game park personal grudge ang gitutukan ng motibo sa krimen. Padayon pa, nagikuhaan sa ilang habig ang mga binakpan. Ibahad ko ni eh, ang suspect na pati yun eh siya, ng mga uh, individual. And uh, true enough, maong nakita ng iya uh, decomposing body aning particular location.